So yan, good morning po sa lahat mga kabayan. Dito tayo ngayon sa area na Camatchille, Caloocan City mga kabayan. So yan, ito yung area na ito mga kabayan. Itong tarpaulin na ito mga kabayan, pupull out lang namin ang tarpaulin ni Lito Lapid kasi tapos na yung kanyang kontrata. Kaya pinupull out na namin mga kabayan. So yan, ito yun si Lito Lapid mga kabayan. Yan. So yun yung mga kasama na sa taas na sinisit up na yung mga lubid, inihila na pataas ang mga kailangan para sa tarpaulin para ibaba na ito mga kabayan. Yan. So yan, andun na sa taas yung kasama namin, may dalang lubid para sa tarpaulin na may baba. Nais ko lang magpasalamat mga kabayan sa aking mga kasamahan sa kanilang sipag sa trabaho. Na-appreciate ko lang sila mga kabayan. Mga electrician, maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga kasamahan ko, maraming salamat. Dahil masipag talaga sila. Sa pag-akyat ng mga billboard, pagkabit ng mga billboard, kung ano pa, mga spotlight, ilaw, mag-wiring sa mga kuryente, yan. Maraming maraming salamat. So yan, yung driver namin kanina nakaupo. So yan. Yan, ang mga kasama, nag-aakyat na sa taas. Yun, nakatawa na si Lito Lapid. Tuwang-tuwa na siyang maiuwi sa planta. Yan. Kukurtina kasi ito mga kabayan. Pagligpit ng tarpaulin. Tapos tatalian siya ng bungee rope. So yun. So yun, nasa taas na ang mga kasama. Sa tuktok na. Tapos dandahan na nilang itiklop mga kabayan. Yun, dandahan ng hinihila, gaganon na. Kasi tatalian siya ng bungee rope bago ibaba mga kabayan. So yan, unti-unti na siyang nakatiklop. So yan, nakatiklop na siya mga kabayan, dandahan na siyang tiniklop. Pagkatapos niyan, tatalian siya ng bungee rope. So yun, may aso pa oh. Yun. O, to, yun, nakatali na. Nakatiklop na. Tatalian na lang siya mga bungee rope mga kabayan bago siya ibaba. So ayan, ayan na, nakatali na. Tapos, yung isang ad space naman, akyat naman siya sa taas. Kasi lalagay sa namin ng isang ad space. Ad space. So ayan, hinihila ng mga kasama sa taas. Yan.
Kakabit sa taas yung isang ad space, mga kabayan. So yan, umakyat yung kasamang isa. So ayun mga kabayan, nandito na sa baba yung tarpaulin. Nailatag na sa flooring, sa semento. So ayan mga kabayan, kung magustuhan nyo tong video na to, please paki-like, share, and subscribe mga kabayan. Malaking tulong na rin yan sa amin. At maraming maraming salamat sa inyo. In mabuhay po kayo. God bless po, God bless.